Ito, pangalawa. Mazda. Kumukulo. 3/4 sa gauge. Halos papunta na sa red. Tapos yung fan. Wala na. Yan. Mainit na yan, ha. Kita nyo naman. Saan pa po kayo galing ito?
Ah, Makiling.
Makiling lang po.
Oh, ba, 20, 20 ang takbo ko, grabe.
<laughs> Delikado.
Natakot ako eh.
Ang lakas yan. Pag nabuksan yan, talsik.
Kaya nga eh.
Lakas ng pressure, oh. Dalawa na. Yung kanina, yung Suzuki Alto. Ito, magkasabay sila dumating. Parehas na sa Alto. Ang lakas. Tignan mo po, Uncle.
Nakakalawang na, oh.
Oo nga.
Parang kulang.
Ayun.
Clutch pan.
Wala na. Lupay na. Sige, palamigin muna. Okay na. So, pinalitan na rin yung ganito kasi madilaw na, malutong na yun. Para safe. At saka walang maiwang kalakalawang, pinalitan na namin. Tapos yung fan, pinalitan na isang buo assembly. Okay na ito.